Ang huling patak ng ulan sa Saudi Arabia. Papasok na kasi yung tag-init mga idol, kaya umulan, no? Kanina sa daan, malakas ulan. Di tayo nakapag-video kasi nga medyo balyado ang ating camera. Umulan-ulan. Mga tropa natin. Kimpton. Hotel pala yan, hotel. Yan, Kimpton na yan. Kaya may swimming pool pala dyan sa likod. Ayan yung building niya, natapos na namin yan, P P M. Tapos, ayan, may dalawang remaining mamaya, two remaining. Tapos yan sa kabila, tapos na. Alright, doon na naman kami pupunta. Mulan, no? Itong halaman na to, marami sa amin yun, no? Sa ilog. Dito, tinatanim, inalagaan, nilagyan ng mga fertilizer. Fertilizer ba? Alright. Yan ang aking partner. Yan, oh. My partner. Alright. Antayin natin. Oh, damo na sa atin yan eh. Ito, oh. Sa ilog na tumutubo to. Dito, binibili yan nila eh. Tinatanim. Let us go. Hmm, bye. Come. Sawa-sawa. Together.
Yes,
Okay. So, yan mga idol. Alright. Bye-bye muna. Bye-bye.